bomboninolan Hi Hi kuno uh, hi, hi man kuno! Hi, hi. Amoning na tawag nga Sports Fest It lang <laughs> red il Come here yellow look <laughs> Yellow ay yeah, NPC Yellow and NPC one and NPC Uh big hi, loser man, kuno hambala Ha huh? why ni ganin Oh why ning loser loser winner Unga inaway sila oh <laughs> tama na siya. So, Rama, musta na ka mo ni Nong Carlo? Ano <laughs> po sa sa Malay Hill, ha? Gano'n to, Sam? sa Malong, patot na, gano'n to ka ba? Okay. Kamu ni Hansel? So, sa Joe. That's Cyril. <laughs> <laughs> That's Shara. <Cheryl>. That's, <laughs> That's Mana. <laughs> I don't know. <laughs> okay. Tapos na ni Guru? Si noor Any noor last noor. words? si Morando loser amo lang ginay mahamba loser gitu siya no, no. may siya pulos tikay tikay loser siya na perde siya sa ginatawag nga va vali basketball <laughs> <laughs> sige na explain Art, basketball ti amo to eh si Sir Dexter <laughs> Sir Dexter man <laughs> nga naging nga naging si Sir Dexter dia. <laughs> dagay ah oh, castro what's last word sino ba damo ang last word i love junior yo itya kaya i love rovel <laughs> <laughs> joklang joklang taw bye i love bibo <laughs> yon na po tuloy pa ramos ke magtulog ka wala Change. Change <laughs> Sige na. Tama na niya. Bye. Sige na. Last focus, man. Um, Tail fart. Tail fart. Duwag. Ebi, salang. Salang fart. Okay, fart. Bye.